Oo nga pala, no? Every time na tumitingin ako ng Facebook ngayon, YouTube, kasi may YouTube kami, G-Channel PH. Every time na tumitingin ako ng YouTube, laging puro Rendon, Labrador ba to o Rabador? Hindi ko alam kasi alam ko yung Labrador eh, yun yung mga asong tahol ng tahol, di ba? Katulad nung Rendon na yan, tahol ng tahol sa paghahamon kay Sakuragi, eh, idol ko yun eh, si Marc Pingris. Kasi nung high school, tawag sa akin ng mga teammates ko, Sakuragi. Alam mo, Rendon, ganito na lang. Ikaw, bodybuilder. Yung hinahamon mo, pro. Since bata, nagbabasketball na yan, di ba? Ikaw, from bodybuilder, naglalaro ka lang ng basketball, hahamunin mo agad yung pro, porket nasabihan ka na hinamon ka niya. Di ba? Dapat yung mga ganun, wala na yun. Huwag kang hamon ng hamon. Kaya yung social media ngayon eh, alam mo yun, puro Rendon, puro Rendon. Tapos gusto maglaban-laban. Alam ko pare, ano eh, may isang site sa page ng FB, hinamon kita ng one-on-one doon. Ang dami nga nagla-likes, ang dami nagko-comment. Sabi ko, tayo na lang mag one-on-one, wag ka muna mag-step ng pro, doon ka muna sa mga medyo mababa. Katulad ko, medyo mababa. Kasi matangkad ka, maliit ako, di ba? Doon ka muna sa mga level na gano'n, huwag ka muna mag-jump ng PBA, di ba? Kakatapos ko lang kumain eh. Pagtingin ko ng FB ko, yung kagad. Tayo muna mag one-on-one. Actually, may event kami. Kasama yung PBA Moto Club. Kalaban nila yung Mobs eh. Gusto mo dun tayo mag one-on-one? Halftime show. Nakita mo to? M&M's, di ba? M&M's. Alam mo yung loob ng M&M's? Mani. Mamaniin kita. Tayo muna mag one-on-one. Wag muna si Marc Pingris. Kalabanan mo si Rarito, sila Japeth, sila JJ. Wag muna dun, tol. Tayo muna mag one-on-one. Then, pag natalo mo ako, hanap ka ng panibago ulit. Bago, wag muna sa mga pro level, tol. Yun lang ha, masasabi ko sa'yo. Ingat, brother. Sana magkita tayo at labanan kita ng one-on-one.